Good morning! For today's video ay magluluto tayo ng puto bigas gamit ang rice flour. Na nabili ko lang din po yan sa tindahan, 50 pesos yung 500 grams. So ang lulutuin po natin ngayon ay 3 cups ng rice flour. At wala po tayo ngayong coconut milk kaya ang ilalagay ko po ay Bear Brand na gatas. Dalawang pouch na ganyan. 33 grams ang kada isa niyan, or kung wala namang sachet sa inyo na ganyan, ay pwede nyo siyang lagyan ng 1/2 cup ng powder milk. Any powder milk naman po ay pwede. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng white sugar. So ang ilalagay po nating white sugar ay 1 1/2 cup. Pero po kung kayo po ay hindi ganon kahilig sa mga matatamis or bawal sa inyo, pwede nyo po yan gawing 1 cup lang. So ako po bali 1 1/2 cup ang nilagay ko kasi gusto ko matamis yung puto. So ayan na, pinagsama-sama na natin ang ating dry ingredients. Ang rice flour na 3 cups, tapos yung 2 sachet ng Bear Brand, tapos 1 cup sugar, nandyan na. Mamaya ko pa ilalagay yung additional na sugar. Naglagay po ako dyan ng yeast, 1/2 tablespoon. So, first time ko po itong gagawa ng puto na may nakalagay na yeast. Kasi po, may nagsuggest po sa akin yan. So, bali yung water po natin, hindi ko siya itinodo kaagad-agad lahat-lahat para hindi tayo mahirapang maghalo since yung aking pong mixing bowl ay maliit. So, kaya haluin muna natin ng bahagya bago natin itodo yung 3 cups ng tubig. Ayan, alam mo po itong mga rice flour, itong rice flour, mas mabilis siyang haluin kumpara sa all-purpose flour. Kaya nga gamit ko lang yung maliit na spatula ay kaya ko po yan mahalo ng makinis at walang buo-buo. Ito pong paggagawa ng puto bigas ay hindi siya kagaya ng puto cheese na mga ginagawa natin palagi na after natin ma-mix ay ready to steam na. Ito pong putong bigas, kailangan mo siyang i-rest. Lalo na po kapag kakagaya ko na rice flour ang gamit. Pero kapag yung bigas, binabad mo na overnight, no need na pong i-rest. Ito po kasing gamit natin ay rice flour or harinang bigas na ready na natin nabili. As in ano na siya, flour na siya nung nabili natin. Pero kung biniblender ko po yung bigas na binabad, Yun po yung ready to steam na kapag ka nahalo. So ito po, bali po, overnight ko siyang ire-rest. Naglagay po ako dyan ng 1/2 cup ng cooking oil. Pwede pong coconut oil, canola oil, or kahit anong oil na available sa inyo. Masarap po yung coconut oil. Pero ang gamit ko po dyan ay palm oil lang po yan. Kasi yun po ang available sa aming kusina. Ayan na po yung sinasabi kong 1/2 cup ng sugar na idadagdag ko mamaya. Na idagdag na natin. So dahil kumpleto na po lahat ng ingredients ay nailagay na natin, ay haluin lang natin ito tapos ire-rest po natin siya overnight. So yung pag-rest ko po nito overnight, inilagay ko po siya sa ref kasi nagwo-worry ako na ilagay lang sa labas kasi baka siya langgamin. Ayan po. And after overnight ko po na nilagay sa ref, na habang nakababad, ay ganyan po yung itsura. So umalsa siya at dumikit na siya doon sa plato na tinakip natin. Parang nanuyo din siya pero hindi po natin yan lalagyan ng tubig kahit nanuyo. Hahaluin lang natin yan ulit na maigi para bumalik siya sa pagkakaano niya. Dati niyang itsura ng mixture. So ito pong gamit natin ngayon ng mga puto molder ay hindi ko na po yan grinis ng oil or any pang-grease. Hindi na po kasi meron na po dito sa mixture. 1/2 tablespoon po ang gamit nating pansukat, pare-pare-parehas po ang sukat ng magagawa nating mga puto. Ang small po na size na puto, ito po ang pinakamaliit na hulman. O di ba? Ayan na po, kamukha nga siya nung pinapasalubong sa akin ng isa sa mga kasama ko sa negosyo. Lagi kaming pinapasalubungan ng ganito kasi may nabibilhan sa Ortigas. Kung titingnan mo sa picture ay parang hostya, pero po sa personal hindi yan ganyan. So hanggang dito na lang po. Thank you so much.